Hi guys, so ayun, magkakape tayo sa tag-ulan.
<laughs> Yeah, boy.
Pero, pero hindi yun yung gagawin natin. So ang gagawin talaga natin is mag-change oil tayo kahit maulan. Uh,
Oh my God! Wow!
kaso yun nga lang, hindi tayo makapag-change oil basta-basta kasi mababasa tayo gawa ng malakas ang ulan. So akala nyo nag-change oil ako, diba? Dinala ko lang lang sa shop. So yun guys, diba makikita nyo naman, ah, yun lang is natin, sobrang itim. Ah, ayan, naka one five na kasi tayo. Every one five pinapalitan natin yan. So yan, ganyan mag-maintenance ng motor. So yun guys, after natin talaga mag-change uh, oil, maintenance yung motor, ah, yun, bumiyahe na tayo. Kasi uh, may mga kailangan pa tayong pupuntahan at may mga gagawin pa tayo. So mga ganyan pa nun, ah, mag-iingat kayo. So di ba, ang lakas ng ulan. Grabe, dito yan sa may B G C. Sobrang traffic pa. So ingat. Yun lang. Bye.